Sa investigasyon sa flood control projects.
Hi guys! Mukbang tayo.
Giit ng Malacanang, bahagi ito ng paninira ng Vice-Presidente sa Pangulo na dati niyang kaalyado.
Mukbang tayo ng alimango. Eh, dami kong nasi. Pangalawa na to, kanin.
Nagpapatrol, Katrina Domingo.
Siya naman po ay abogado, so dapat malaman niya kung ano ba ang pagkakaiba ng na-mention at ang conviction.
Eh, dami kong kain, alimango. I'm craving to eat alimango.
Iyan ang naging buwelta ng Malacanang nang idawit ni Vice President Sara Duterte ang pinsan ng Pangulo na si Leyte Representative Ferdinand Martin Romualdez sa isang kaso sa Delaware, Amerika noong 2023, kung saan nabanggit si Romualdez na namagitan umano para maresolba ang kaso ng isang kasino na nakabinbin sa Korte Suprema.
Ah. Aba, sarap. Ay.
Una nang sinabi ni Romualdez na hindi siya kasali o iniimbestigahan sa issue.
Wow, yummy.
Kung maalala ninyo doon sa State of Delaware case sa Amerika, nabanggit na yung pangalan niya doon at nabanggit na rin yung pangalan niya doon na tumatanggap ng pera na nakalagay sa luggages.
Alimango.
Nakita po natin to pero wala rin pong mention na si Speaker Romualdez or si Representative Romualdez ay guilty.
Dami kong nasi.
Siya po mismo, ang Vice Presidente ay name-mention din sa mga di umano maanomalya na transaksyon. Dapat po ba natin siyang husgahan? Katulad ng ginagawa niya ngayon sa ibang mga mambabatas.
Sa pahayag ngayong Martes, kwestiyon ni VP Duterte ang anyay flawed judgment ng Pangulo sa pagbabago ng liderato sa Kamara at Senado, pati na sa pagbuo ng Independent Commission for Infrastructure na sa tingin niya ay kontrolado pa rin ng Pangulo. Sagot ng Malacanang, nililihis lang ng pangalawang Pangulo ang issue.
Huwag niya pong kalimutan na mayroon pong separation of powers.
Giit pa ng Palasyo, hindi rin maaaring idawit ni Duterte si Marcos sa mga maanumalyang flood control project dahil ang Pangulo mismo ang nagsiwalat ng mga questionable proyekto.
Hindi po malilinis ng Vice Presidente ang mga akusasyon, hindi lamang akusasyon, kundi pag-amin ng kanyang ama mismo tungkol sa pagnanakaw sa pondo ng bayan. So huwag niya pong ipahid kung ano man ang nangyari noong nakaraang panahon at ng administrasyon sa Pangulo na ngayon na siya mismo nagpapaimbestiga ng mga anomalya flood control projects.
Galing nila. Pinarili na amin dati.
Nauna ng kwestiyon ni Castro ang umano'y kawalan ng aksyon ng Administrasyong Duterte sa mga overpriced na face mask at iba pang pandemic supplies na binili mula sa Pharmally, isang maliit na kumpanyang nakasungkit ng bilyong-bilyong kontrata mula sa Department of Health sa kabila ng pagkakaroon ng mga umano'y substandard na produkto. Sa gitna ng batuhan ng alegasyon kaugnay ng malawakang katiwalian, nagbilin si Pangulong Marcos sa League of Vice Governors of the Philippines kung paano maibabalik ang tiwala ng taong bayan sa pamahalaan.
The excuses of the power and greed must come to an end. Dismayado ang maraming Pilipino dahil sa mga patong-patong na isyong lumulubog sa kanilang araw-araw sa kanila araw-araw. It is born from years of frustration and a government characterized by systemic dysfunction and unfulfilled promises. Reforming our government is the only way we have to win back the trust of our people.
Ayon sa Pangulo, dapat manatiling tapat sa tungkulin at responsibilidad ang bawat kawani ng gobyerno at tiyaking may pagbabago at konkretong solusyon sa paglaban sa korupsyon.
Kalamay.
Katrina Domingo, ABS-CBN News. Iba-iba man tayo ng sa we all choose Noodle.
Pinag-aralan pa rin ang pag-asawang negosyante at kasosyo niya na naiulat na nawawala sa Taguig City noong Hulyo.
Yummy alimango.
Pero nadiskubre ng Criminal Investigation and Detection Group na may gumagamit sa credit cards ng mga biktima matapos silang mawala sa isang transaksyon.
Sobrang haba na niya. 4 minutes na.
I-edit ko naman yun.
Umabot sa mahigit 1 milyong piso ang halaga ng gadgets na binili gamit ang credit card ng mag-asawang nawawala. Nagpapatrol, Karen de Guzman.
Nakuhanan ng CCTV ang babaeng ito na pumasok sa isang gadget store sa loob ng isang mall sa Quezon City noong July 15.
Sarap.
Hawak niya ang isang ID at nagpakilala kapatid.
Yummy.